Magandang araw mga kapatid, Nokskie Vlog. Dito pa rin tayo sa Rusi, Bocaue, Bulacan para mag-update dito sa Rusi Sigma 250 ngayong 2024. Ito na rin yung latest na nilabas ngayon. Kaya ikutan natin at alamin din natin yung cash price and installment dito sa branch na to. Ayan o, ganda ng upgrade oh. Naka oil cooled na siya. So ayan, station tayo.
Nokskie Vlog.
So ito naman po mga kapatid yung Rusi Sigma 250 cc. Ito yung latest na kulay or design na nilabas ngayon ng Rusi dito. Ayan yung bago niyang decals. Pansin natin, napaka-sporty ng dating at napaka-bulky. Napakataas din pala nito, no? Dahil sinakyan natin. Tiptoe tayo kahit na 5'6" na yung height natin. Kaya medyo may kataasan tong sports bike na to. Kagandahan dito, 250cc na siya. Then, pagkakaalam ko dito, 6-speed manual transmission na to. Kaya napakatulin din itong motor na to. Yan. Pero hindi pa siya FI. No? Carb type, then Euro 3 compliant. Then, ayan o, meron na siyang oil cooler. No? Kaya hindi agad-agad umiinit yung makina nito. Kumbaga, pwedeng-pwede ito sa long ride, no? Tapos dito sa headlight niya, Makikita nyo yung napaka-aggressive na design nito. At ito naman yung kanyang decals dito sa harap. Ayan, yung Sigma 250. Tapos may red honeycomb design. Then may white dito. Tapos ayan, yung headlight. Ang ganda ito. Naka-projector lamp. Then yung dito sa gilid, meron pa siyang magkabilang ilaw dyan. Halogen bulb naman yon. Kabilaan. Then meron din siyang park light dito. Ito. Makita nyo. Yan. LED na yan. Yung mga ilaw na yan dito. Tapos ito, napakalaki ng kanyang suspension dito sa harap. Naka-inverted fork na kulay silver. Ayan, napakalaki. Oh, pag hinawakan natin. Talagang heavy duty, no? Tapos sa fender sa harap, ayan, napaka-sporty ng design. Matte black finish. Then meron siyang design dito na parang carbon fiber finish din, no? Tapos naka-disc brake dito sa harap. Ayan, laki ng disc brake dito, no? Ganda rin ng design. Meron siya mga kanto-kanto. Tapos may reflector pa dito, kabilaan. Then naka-dual pot caliper na kulay black. Kaya malakas din yung braking power nito. Then naka-mags na rin to at tubeless na rin. Yun yung maganda dito. Harap at sa likod, naka-tubeless na. Ang size ng gulong dito sa harap ay 110 by 70 by 17. Dito naman sa likod ay 140 by 70 by 17. Tubeless na rin. Tapos yung tatak ng gulong ay Yuanxing. Tapos mayroon pa siyang lining dito sa magso na kulay red. Yan. So napapaganda rin sa design. Then naka monoshock. Ayan, makita natin. Kulay red. Tapos dito sa kanyang angkasan, ayan, ganda oh. Kulay silver, then alloy siya hanggang dito. Ayan, oh, napiblip din to. Pati dito sa may rider, meron din foot decks or yung pinaka-footrest. No, ito, napiblip din siya oh. Tapos may goma dito sa may taas. Then naka single shifter. So maganda rin mga kapatid, madali ng kawit-kawit na lang. Then yung side stand niya, ordinary lang din naman. Then dito naman makita natin yung kanyang makina dito sa ilalim. Ito, napakalaki hanggang doon sa loob, no? Dahil 250cc. Ayan, meron siyang tatak na Rusi dito sa kanyang makina. Disc brake na rin pala yung sa likod na preno. Ayan, oh. Single pot caliper na malaki. Tapos sa muffler, ito makita natin, ang laki ng muffler na ito. Tapos may heat guard siya na carbon fiber finish. Ganda ng design. Then, very sporty yung muffler. Ayan yung design dito. Meron pa siyang Glossy gray dito. Kasi yan yung pinakadulo niya. So, sana matesting natin yung tunog, no? Mukhang maganda yung tunog nito. Then dito tayo sa kanyang likod. Ito yung kanyang taillight. LED na, yung mga ilaw. Pati yung signal light. Yan, no? Tapos flexible din siya. So hindi naman agad-agad masisira. Ayun. Tapos sa fender, ito, very sporty din. Flexible din yung kanyang plastic. Meron ding ilaw dito sa kanyang plate holder, no? Tapos reflector sa pinakalikod. Then ito pala mga kapatid, yung kanyang signal light, no? Hindi natin na sabi kanina. So LED na rin itong signal light niya, napakalaki. Kaya visible na visible to mga kapatid sa daan, no? Kitang-kita. Tapos punta tayo dito sa kanyang tank. Ito, napakalaki ng tank. Yan, ang ganda ng pagka-paint dito, may glitter effect na kulay glossy white. And then meron siyang emblem na Rusi. Ayan o, kulay silver, kabilaan yan. Tapos meron din siyang tank guard. Ayan o, ganda. No? Tapos ito naman yung pinaka-cap niya sa tank. Okay na okay din, ganda. Tapos meron pa siya ditong plastic na carbon fiber finish. Then pagdating sa handle, siyempre sports bikes to, kaya naka-clip on handlebar. Ayan, kulay silver. Tapos sa mga switch, ito meron siyang high and low, meron siyang passing light, choke, dahil carb type pa rin naman ito. No? Baka in the future gawin na rin FI ito. So yun yung magandang upgrade. Turn signal light niya, then yung busina nandito sa may ilalim. Then sa kabila, meron siyang kill switch. Ito yung kulay red. Then meron pa rin siyang bukasan at patay ng ilaw. Yan, tsaka yung electric starter. Ito. Then sa throttle, yan, napakalambot ng throttle nito. Oh. Ayan, oh, lambot. Tapos malalim siya. Tapos may bar end pa siya dito, kabilaan. Ayan. Then sa clutch, tingnan natin. Medyo malambot din, no? Okay na rin to, mga kapatid. Then sa kanyang panel pala, ito. Kagandahan dito, analog and digital. Yan, makikita na natin yung speedometer dito. Ito naman yung pinaka RPM gauge niya. Then yung odometer, andyan na oras, kompleto na yan mga kapatid, no? Tapos, hindi ko alam kung merong USB charging to. So wala yata, no? Wala siyang nakalagay dito. Then yung ignition niya ito, naka-standard lang naman. Ayan. Pero nalalock din siya, no?
Then sa upuan, ito. So maganda rin. Manipis lang yung dito sa may rider, no? Tapos dito sa OBR, manipis lang din. Hindi siya ganun kakapalan, pero okay na okay na. Hard lang yung ano niya dito, yung texture ng kanyang tela, no? Ibig sabihin makapit din sa puweta natin to. So goods na goods na rin yun. Then dito sa side niya, ito, yung side fairings niya dito sa may bandang legs natin, ito. Parang carbon fiber din yung design, no? Tapos makikita naman natin dito yung bukasan at patayan ng gasolina natin. Yan, ito. Tapos yung frame din niya, ang laki dito. Makikita natin dito sa baba. So solid na solid na bakal. Then meron din pala siyang tire hugger, no? Sa loob ito. Kasama na sa kanyang chain drive, no? Ayan. Tapos ito nga yung cambio niyan, no? 6 speed. Ayan, makita natin, no? Ayan, no? 6 speed manual transmission. So 1 down, 5 up po ang kanyang shifting. Tapos meron din pala siyang araro. Pansin natin dito, ayan. So goods na goods. Talagang sports bike ang datingan nitong motor na to. Ayan. Astigin ka na pagka nakasakay ka rito. Ayan, oh. Ganda. Then meron din pala siyang visor. Ayan, makita natin. Naka tinted na black. Then dito naman nilalagay yung side mirror nun pagka kukunin na natin, no? So hindi lang siya nakalagay dahil display pa lang to. So ayan po mga kapatid. Alamin natin yung kanyang price and installment dito sa branch na to. So i-press ko na lang mga kapatid. So dalaw na kayo dito sa Rusi, Punlo, Bocaue, Bulacan. So ayan lang po. Maraming maraming salamat and then God bless sa ating lahat.